Yes, yan. Good morning, good morning po. Yan, sa ating mga kabunsuan. Ayan, siyempre, yan. Uh, dito ngayon kami sa Cavite. At punta kami ni Dea sa graduation niya. At siyempre, special day ito dahil um, uh, magkakaroon siya ng um, tawag dito. Ano yan? Tawag doon? Cum laude. Yan. Diba cum laude, di ba? Talino! Ma ma mana sa tito. <laughs> Di ba? Hindi mana dun, oh, nanay niya. Hindi mana dun, mana sa akin. Ha? Kaya yun, um, tabayan po natin ang magaganap at mangyayari mamaya sa loob ng arena ng Dasma. At um, uh, doon kami mamaya mag uh, tawag dito, mga ganap, yung mga kung ano man yung program mamaya sa graduation. So, mahabang, mahabang oras to. Baka antukin ako, baka antukin ako sa loob. <laughs> Ayan. So anyway, yan. Uh, hanggang mamaya ulit po tayo mag-update kung ano ang mangyayari mamaya. Uh, siyempre, um, aakyat ang tatay sa stage, di ba? So, first time ba? Second time ba? Second time pala. Una pala. Una, una, pa, una kasi nung si Albury ang ang ano, nag-graduate, nag-akit din ako sa stage, nakailang balik ako. Kami ni Maylene, Sister Maylene kasi kami, kami ang nagsabit ng ano, ng ang tawag ba doon? Medalya. Medalyon, yan. So ngayon, si Dea naman. Kaya, okay lang mapagod na kaakyat na kaakyat, okay lang yun. Diba? Basta maraming ano, medal na. Kaya mga, mga kabunsuan dyan, uh, hanggang mamaya po mag-update ako sa inyo. See you, see you. Bye-bye. And Dad. Yes, yan. Uh, good morning uh, sa ating mga kabunsuan. Uh, siyempre po, uh, nandito na, nandito na ngayon kami sa Arena Dasma. Ayan, malaking uh, building, bagong gawa lang po yan. So ayan, papasok na po kami ngayon sa loob para pumila na kami sa ano, sa loob para makaupo na rin kami. Kaya hanggang mamaya po mag-update po ako sa pangyayari dito sa graduation ni Dea. Thank you. Ayan, uh, mga kabunsuan, dito na kami sa loob ng arena. Ayan. Uh, so, tabayan po natin ang mga mangyayaring kaganapan dito sa arena sa graduation ni Dea. Ayan. Hello, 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 hello.
Sa ngayon, ah, piling ka, piling ka graduate din. Ayan. So hanggang mamaya po mga kabunsuan, antabayan po natin ang mangyari dito sa graduation ni Dea.
Alcantara Dea Erica C. Cum laude.
Ah, yes, yan. Good evening po sa ating mga kabunsuan. At siyempre po, andito kami sa Shakey's kung saan ititreat ko si Dea. Yan. Kasama ko ang family ko, si Nanay Delia, si Mylene, si Ronaldo, and Kuya Jeth, at si Tintin. Tintin, tingin ka. Ayun nga po, ah, dahil sa cum laude, cum laude si, De, si Dea, dahil nakaka-proud naman siyempre ang aking pamangkin, kaya yun, ah, naglambing. So, gusto raw Shakey's at saka kung ano yung gusto niya man. And then, yan, ito nga kami, naka-prepare na kami, kakain na kami ngayon. Salo-salo kami at pagdiwang ang kanyang uh, pagka-cum laude. Diba? Wow. At uh, at least, di ba, yung hirap at pagod ng ilang taon, ito na yung ito ito na yung result, di ba? Successful, di ba?
Trabaho na rin
Uh, trabaho na rin, siyempre. Tsaka siyempre, Dea, talaga namang pag wala talaga ikaw, pag wala talaga boyfriend, no, nakakapag-ayos na maaral na maayos, no, nakapagtrabaho na maayos.
Focus, focus.
Focus, focus talaga pag walang boyfriend. Kasi sa mga kadalaga, kadalagahan dyan, huwag muna kayo mag-boyfriend, mag-aral muna kayo mabuti para maging cum laude rin kayo. At the same time, makapagtrabaho kayo ng maayos, okay?
Trabaho na ninong.
Hmm, kaya yan. Nay, hi ka naman, Nay. Yan. Yan. Ayan. Uh, yun nga po, at kami muna kakain ng at medyo late na rin. Kaya hanggang sa muli po. Thank you so much. God bless you.